Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan, dito ako sa area. Ayan, dito ako sa sasakyan, oh. Dalawang araw na tulog na lang yung trabaho ko. Dalawang araw tulog. Ayan. Ayan ako sa area, oh. Dito ako sa college area ko. Dalawang araw na. Dalawang araw tulog. Kasi sira yung sasakyan. Tapos, pinalabas nila ako kahit sira. Sabi nila, "Labas ka." <laughs> Labas, wala problema. Dito, tulog sa pagdating sa area. Ayan, oh. Ang oras dito ngayon, 7 to 7, 7 ng umaga. Ito ang problema sa sasakyan ko. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Ayan, walang rubber. Ninakaw. Ito, oh. Ito. Walang rubber, ninakaw. Kasi ang company namin, hindi sila magbili. <laughs> Matagal na to, gikan nung una pa. Nung una pa, pagdating namin ang rubber niya hanggang ngayon. Oh, hindi pinalitan. Ewan ko, hindi sila nagbili. <laughs> Ibang company namin, kapag masira yung sasakyan mo, tapos ayun na, pangahuyan na nila, kukunin na nila yung mga kukunin kasi hindi nagbili. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito. Ito na may rubber dito. Ito may rubber hanggang doon. Paikot. Na wala. Hindi nagbili ang company. Ito ang problema sin. Hindi sila magbili ng mga pyesa, tapos kapag masira yung sasakyan mo, tapos may masira, kukunin niya yung sayo, tapos ilagay sa ibang sasakyan. Kaya, <laughs> swertihan, swertihan na lang. Ngayon, dalawang araw na walang trabaho, swertihan. Kasi wala silang kan, di nagbili. Ewan ko mamaya, kasi sabi ng naka-duty kanina sa umaga sa office, sabi niya, "Sige, ilabas mo na lang doon. Tapos, pag mamaya, tawagan mo ako, pag uwi mo mamaya, tawagan mo ako para siya na magsabi doon sa workshop." Kay iba ang sa workshop, iba. Kahit araw-araw ka nang lagay ng waraga, araw-araw ka nagkuha ng papers, waraga, tapos hindi nila inayos. Pagdating sa hapon, nailagay na doon sa parking. Ay, ito mahirap. Ito, ewan ko. <laughs> Kasi marami, pagod na siguro sila, sobrang pagod na kasi ang dami ng sasakyan, tapos walang, hindi nagbili ang company, tapos sobrang pagod ang mga mekaniko, sobrang dami ng mga sasakyan. Tapos kung masira ang sasakyan, tapos kukunin yung pyesa dito, kakahuyan nila, kakahuyan, tapos ilagay doon sa isang sasakyan. Oh, sobrang pagod, di ba? Kasi hindi sila nagbili ng bago, kasi kung nagbili ng bago, pag tapos nagtanggal doon sa nasira, tapos palitan ng bago, wala nang pagod kasi doble ang pagod ng mekaniko. Dito, Kukunin. Kasi dito kakakahuyan. Tapos ilagay doon sa kabila. Doble ang kapagod ng mekaniko. Kaya dito ang nangyari. Nakawan sa diesel. <laughs> Nakawan sa pesa. Ito, wala nang kuano. Ito na, oh, itong sa akin, oh. Wala nang side mirror kasi ninakaw. Side mirror. Ayan, oh. Sa kabila. Oh, ayan, oh. Wala nang side mirror. Magkabilaan kasi ninakaw. Ayan.